Pag ganitong walang klase talaga, mga kababayan, napakatumal po na pasada. Pag ganitong walang klase. Ito, mga kababayan, oh, mayroon tayong madadaanan dito yung ito, matagal na ito nakatira dito eh, sa ano eh, ayan po, yung may tin eh, no, mga kababayan, no, akala mo basura, no, tao nakatira dyan, mga kababayan. Ayan, tingnan natin, mga kababayan, ha. Ayan, tingnan po natin yung... Hello po, mga kababayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat po, mga kababayan, mga kapatid. Sa araw na ito po, ako po'y namamasada po ng aking tricycle. Balita ko po ito, kaya mag-ina po yan. Ang balita po dito, matagal na po sila nakatira dito sa lugar na ito, mga kapatid, ilang taon na. Ayan po. Madalang lang kasi ko dumaan dito. Ngayon, napadaan ako ulit dito, nakita ko sila ngayon. Kaya kausapin ko kung anong dahilan ba't dito sila nakatira. Kaso lang, mga kapatid, mga kababayan, tingnan natin kung makausap natin yung tao. Wala yung matanda, may kasama itong matanda, yung nanay niya. Ewan ko lang kung nandyan po, mga kapatid, mga kababayan. Subukan natin. Tingnan natin. Ayan po. Dong. Wala mo mama, dong? Ayo. Dong. Are, gawas are. Istorya ta. Ah, mama mo asa man? Ayaw sumagot, mga kababayan. Hindi talaga siya sumasagot. Ayan. Dong! Dong! Asa kauban mo daw? Ha? Asa kauban mo dire? Ay, mga kababayan, no? Tingnan natin, tingnan natin, ha? Kamo istorya? Kamo istorya ka? Hindi siya nagsasalita, mga kababayan, no? Alam ko to, may kasama itong nanay niya, eh. Asa ang mama nimo? Dong!
Dong, asa mo mama? Ha? Kahit maabutan natin ng kunting tulong, mga kababayan. Dito, mga kababayan, may nakapagsabi sa akin, matagal na raw itong nakatira sila dito. Oo, tagal na raw sila nakatira. Mga siguro may mga 3 taon na sila dito sa lugar na ito, mga kababayan. Kawawa ang kalagayan nila, no? Ganda sana yung dito yung nanay nito dahil maitanong natin. Asa mama mo, dong? Dong? Asa mama mo? Ha? Dong, asa mama mo? Di ka kumamustorya? Ah, hindi magsasalita, mga kababayan. Oh, totoo nga yung sabi nila, minsan daw naguhubad dito eh. Oh, wala daw ano to, wala daw sa katinuan to, mga kababayan. Kaya ba sila, oh. Ganda nga sana dito namin ma-interview, may tanungan, matanong natin kung anong dahilan. Ba't dito sila nakatira? Na ito, pero may, di mo istorya, yung anak. Anak na niya, day?
Oo.
Dugay na sila kapuyo rin, day?
Oo, dugay na.
Pila mga pila ka tuig ka? Ha? Sitong barangay, no? Wala may ang mama diha siguro. Na ba, bago ang tin, oh, di ba? Daam kini mati kana si bago.
Baguan sila.
Suroy-suroy man sa na iyang mama.
Ha?
Para magsuroy-suroy sa iyang mama.
Pero ang inahan ni mo istorya, ang inahan ni mo istorya.
Uy, tawad eh.
Wa nga kay basig suko niya.
Kay kada buntag atong na dito magtambay dito sa muang. Iyang mama Murag na tao natuog na.
Kana siya? Ah, kawawa yung mga kabayan, ano? Do sa mama no, dong. Dong. Di ka mo istorya, dong, di ka mo istorya. Ayaw sumagot, mga kabayan. Ewan ko sa mama nito, mga kabayan. Wala mama no, dong. Ay, mga kabayan, no. Wala, ewan kung yung mama niya, wala. Wala tao, no? Balikan ko na lang ito, mga kabayan, sa ibang araw po. Baka mapapansin natin. Baka matsambahan ko na andyan yung mama niya. Nung dumaan ako dito minsan, andyan yung mama niya. Oh, wala man silang bakas na paglulutuan dito, walang kaldero. Oh, umaasa lang talaga sila sa may umaabot na yung ready to eat na, yung bang mga pagkain na nabibili na. Ayan po, mga kabayan. Po, gusto mo natin sana maabot na kahit na kunting tulong lang po. O, kasi wala man tayo makausap. Oo, mga kabayan na. Ayan po. Ibang araw na lang po, balikan natin. Kausapin natin. Eh. Dong, dugan mo po yun, dre.
Ayaw sumagot, mga kabayan. Ayaw sumagot. Dong, dugan mo puyo dire, dong. Yan siya, mga kabayan, oh. Tumitingin lang siya. Pero hindi naman ang ano ng tao to. Asa mama mo? Dong. Asa mama mo, dong? Wala, wala, wala mama. Ayaw, oh. Saka ibang amoy yung mga kababayan. Panghi nung amoy nung ano. Tarpe, no? Ibang amoy, ang panghi. Oo, mga kababayan. Sayang, wala tayo. Baka plano ko sana maabutan man lang ng tulong, ano. So, wala eh. Eh po, balik ko na lang po sa ibang araw to, mga kababayan. O maya maya kunti, siguro mga alas 6 o alas 5 ganyan. Baka nandito yung mama nito. Okay po. Ayan, mga kababayan, binalikan po natin yung nakatira dito, yan oh, sa tent na yan, mga kababayan. Ayan, nandyan na po yung nanay, karating. Pagbalik ko ngayon, mga siguro mga isang oras, kalahati yung aking pagpunta dito kanina, ngayon nandyan na siya. Matanong natin, ba't dito lang nakatira sa lugar na ito, mga kabayan? Sana makausap natin ng maayos itong matanda, mga kabayan. Ito po, kukunin natin yung pera. Bigyan natin ng kunting halaga lang, pambili nila ng ulam, pagkain, makain. Sa aking mamasada, mga kabayan, yan po. May kinita na akong kunti, ayan. Po, bigyan natin sa ano, mag-ina, kawawa naman. Katulong man lang tayo kahit papaano. Ano eh? Anak.
Agad ko pong inabot sa kanyang kunting halaga po. Katulong mo lang po sa ating kababayan po, mga kababayan ko.
Pila na mo katuig diri ko? Dugay na di mo puyo taon diri, no? <coughs> Oh. <coughs> Sa to pa ayuhang ikuan nyo diri gidi taon kada kaon ninyo palit yun kay wa may kaldero.
<laughs> Palit ito ko.
Grabe siya, basta kaldero kawaton ba kay kawatang mo kaldero di taon. Maplato sa kawa sa gapil.
Bukon.
Bukon.
Bukon sa nila.
Naagi di mga tao salbahe, no?
Na ah.
Ito salbahe sa gidi ubang tao. Mga pila na kakatuig taon diri ka puyo ani?
Pila ko na sa uno.
6 ka tuig na mo diri ka puyo ani? O tinawa yung mga kabayan na 6 ka tuig na kuno sila ka puyo ani ni Pita. Pawi ni hatag hinina ninyo. No?
Oh, sama na yung mga sinina oh. Hindi, out sa kamera be. Oh, sama siya yung mga sinila, mga kababayan, yung mga damit nila. Yan ang mga damit nila oh. Ayan po mga damit nila. Pag muulan eh, hindi mo, basaan eh niya. Asa mo ka maglabanan?
Wala ba laba kay tubig.
Uy, way laba-laba, kaway tubig. Yung panligo to, ato sa pa, oh, wasad. Way ligo-ligo na, sa suso unom ka tuig. Gaya na yung taon.
Sa aking pakipag-usap sa kanya, mga kabayan, na ito nga, narinig niyo naman sabi niya, o hindi daw siya naglalaba, hindi na 6 na taon na lang hindi naliligo. <clears throat> Di pagkahirap naman pala ng kalagayan nila, mga kababayan, ano. Tsaka ito, mga kababayan, ito palang tinayuan ng kanilang tent, yung tapat nito na tinatayuan ng tent nila, sinasabi niyang bahay daw ng kanyang magulang to, mga kababayan. Hindi daw sila alis ito hanggat hindi daw alis yung nakatira dyan sa harap ng kanilang tent, mga kababayan. Bahay daw ng kanilang magulang, yung minana daw niya yan. Kaya nga, mga kabayan, siguro sa medyo na unti-unti na wala na rin itong matanda sa kanyang matinong pag-iisip. Ano-ano na lang po ang sinasabi niya, mga kabayan, dahil na rin siguro sa panay nagugutom yung matanda, mga kabayan. Sinasabi niya pa, mga kabayan, yung anak daw yung isa nagbibigti. Apat daw yung anak niya, yung isa nagbigti. Itong isa ngayon ang kasama, mga kabayan, may diferensya pa sa pag-iisip po, mga kabayan. Hirap din ang kalagayan ng matanda, no? Tingnan niya po, mga kabayan, ano, yung bahay niya, tent lang. Pagka umuulan talaga siguradong mababasa sila dyan. Lalo na kung may bagyo siguro, napakahirap po ng kanilang kalagayan po, mga kabayan, ano.
Sa ato pa taga diri gid ka sa Toledo. Taga Toledo gid ka. Diri gid ka panganak. Ah, Toledo gid ka. Abi na ko taga di mo Toledo. Isa ito yung pangalan gani mo. Limot mo ko.
Kaya si Buko.
Virginia Sibuco. Sibuco apelyido no. Pangalan mo Virginia. Hinya ang angga mo. Sa may angga mo?
Hinya gyud.
Ah, Virginia gyud. Ah, Virginia gyud ay. Napili edad ay mo anak? Anak?
Na,
Oh,
18 po na.
18, bata ba din na?
Bata po na.
Bata ba din ano god? Luya no, naingon na sa gibnuhan nga sa demonyo anak. Murag gitiw-tiawan anak. Lagi din na mesa nga anak no. Binuon sa. Grabe din demonyo no, binuon tao.
Ay,
Bago pa na siya nguna anak. Ah, bago pa lang. Aba. Bago pa din na siya nguna anak din taon.
Kaluo, kaluoy, no? Ako sa libang na siya diya. Ano ko ala, ada harus mo tambayan. Oh, ayan ang anak niya, mga kabayan, oh. Oh, kasi pangalan ng ta. Jerry? Di siya mo istorya dai. Dong, Jer. Okay ka na, dong? Di mo siya mo istorya, no? Di siya mo istorya, no? Wow, siya pero og kamorando mo istorya siya. Istorya siya. Oo ba? Jer. Uya siya. Kung kamorando mo istorya siya. Ah, sige. Una lang ko ha.
Oh.
Salamat kayo. Oh. Virginia, no? Opo.
Yes, sir.
Oh, sige, sige. Salamat sana. Yan ang mga bahay ng kabayan, no? 6 na taon na raw yung mga kabayan, wala pala balaba yung mga damit nila. At 6 na taon na hindi sila naliligo. Ano yun, no? Pero yung aso ko, sabi mo, naliligo minsan sa isang bisis. Ayan po mga kababayan, hanggang dito lang po ang aking video po, mga kababayan. Sana'y magustuhan niyo muli ang aking ina-upload na video na ito, mga kababayan ko, mga OFW, mga kapatid, mga kababayan, maraming salamat po sa patuloy ninyong laging walang sawang laging sumusuporta po sa aking ina-upload na video YouTube channel, mga kababayan. Okay po, bye-bye at ingat kayo lagi, mga kababayan. Ingat po, bye-bye. Yan o. Nagsisindi pa pala siya, no? Nigarilyo pa. Jer! Okay na ka, Jer? Ah, ito ka tanaw. Uy, ate na nigarilyo mo lagi na siya. Ha? Wala, una kayo tago man. Ay, tago, Jer. Nigarilyo na ka, Jer? Jer, nigarilyo na ka dong? Ya, ti, nigarilyo na siya na. Oh, nigarilyo. Oh. Okay ah. Oh. Mahiyain siya, mga kabayan, hindi siya nagsasalita. Pero pag sila na daw si mama niya, nanay niya, nagsasalita siya. Mama Jer!